Good morning, mga kacharis! Nakalipat na pala kami dito sa aming munting bahay. Yan, nagluluto kami. Morning, morning na karon. Magluluto kami ng ulam. Magulo pa yung aming balay-balay. Yan. Tambak pa yung aming gamit. Dito na lang sa gate. Tapos doon naman yung tindahan, tulog pa yung mga bata. Ang lamig masyado. Super lamig. Ano lang yan, mga kacharis, maliliit na gamit. Kaso nga lang, tambak lang talaga. Ito. Hello, mga kacharis. Nandito pala ako sa dating inupahan namin. Naglinis. Last day na namin. Yan, nilinisan ko siya. Nakakahiya naman kung alis na lang kami na hindi ako maglilinis. Ayan. Kaso yung pintura, bahala na yung may-ari. Charot. Pati sa labas. Natanggal na rin yung aircon. Nandun na sa labas. Wala na. Good morning, mga kacharis. Day 2 namin sa aming bahay. Kaya nagluto ako ng fried chicken para dun sa aking mga anak. At saka, meron din kaming beef steak para naman dun sa dalawa kong estudyante. Tapos papakita ko sa inyo guys yung view dito sa amin. Ayan, tambak pa yung aming gamit ulit. Kasi day 2 pa lang, naglinis ako sa kabila kaya hindi ko naayos yan. At ipapakita ko sa inyo yung view sa labas. Ito yung gate namin. Konti na lang yung tambak sa gate. At ito yung view namin sa labas. Hindi kagaya sa kabila na paglabas mo puro mga ano, mga puno. Ito ay kalsada. Kaya maganda siya magtinda. Yan. Puro bahay, katapat mo bahay. Takot na ako, mga kacharis, pasok na ako. <laughs> Kasi ano pa, wala pang ganong tao. Yun lang, mga kacharis, na-share ko lang ang aming lipat bahay serye. Maraming salamat sa mga nag-support. Thank you, thank you so much, guys.